So guys, for today's video, it's all about preparation for Boss Ironman. So, pasok muna tayo dito and papakita ko sa inyo ano yung gagawin natin for today. So, sasali ulit tayo. And yun nga, marami kasing factors na kailangan i-consider para sa bike natin before tayo mag-join doon. So, marami tayong gagawin. And medyo mahaba yung checklist ko. Unahin na natin yung isa sa pinaka-importante, yung oil change. So, I think nagpalit na sila kuya. Medyo matagal-tagal din hindi napalitan yung oil ni Kaye kasi nagamit natin siya for Mindanao. And actually, nagamit ko din siya last year for Ironman. Plus, yun, medyo matagal-tagal na din siyang hindi napapalitan. And then, aside from the oil, syempre madami pa. I also changed my tires kasi nung nasa Mindanao ako, nabutas nga yung gulong ko and I feel like it's time to replace it. So, nagpalit tayo ng gulong na both for road and semi-off-road, mga 20%. Pero yun, mostly for road pa din naman and for long distance riding. And then, we also check yung brakes natin. Isa din yun sa pinaka-importante kasi syempre, life-saving <laughs> device yon ng ating mga motor. And yun, nagpa-change tayo ng brake fluid. And then yung pads, syempre, chinek natin kung okay pa ba siya. And then kung hindi na, papalitan <laughs> natin. So, yun. Syempre, hindi lang yun. Check din natin yung chain natin kung okay pa ba siya, kung kaya niya pa ba yung ganun kalayong ride. And then, yun, maintenance na lang din para lang sure tayo na hindi magkakaroon ng aberya kapag nag-ride na tayo ng malayo. Okay, isa pang importante for long rides like yung Ironman. Ay! Isa pang importante for long rides like yung sa Ironman is the lights. Kasi guys, sa Ironman, dahil mahaba siya, meron tayong mga dadaanan na walang ilaw, sobrang dilim. I know kasi yung dinaanan namin last year, grabe talaga. May mga landslide and all. Tapos may mga spots na sobrang dilim and wala ka talaga makikita. So very vital din yung lights. And what I got is yung Denali na D3. Sakto lang yung size niya for my bike kasi merong mas malalaki, mas brighter, pero hindi naman siya bagay kay Kaye kasi nga sobrang laki niya. So I got the D3. It's saktong-sakto lang siya for my bike. And yung distance ng light niya plus yung liwanag niya, okay din para sa akin kasi trinay naman namin kanina. And then later, kung medyo mas madilim, yeah, tatry din natin siya. Kung napansin nyo guys, naka-open pa yung bike natin kasi inayos din nila yung wirings. Nagpa-set up din kasi ako ng additional charging port para dun sa bike ko. So gumamit tayo ng quad lock na wireless charger. So ipapasok nila yung wires dito para naka-direct na siya sa bike. Basta yun. Kasi sa KTM 790 kasi meron din siyang charging port. So ang difference lang kasi nito, kapag dito ka nag-charge, you have to remove it kapag umuulan kasi nga kailangan mo siyang i-close. So, yun lang. Parang mas gusto ko na yung quad lock ko is nakakonect na sa bike para hindi ko na to gagamitin. I can still use this for other devices like yung Insta360 and all. Isa din pala sa pinadagdag ko for Kaye is yung busina. Nagpapalit lang naman ako ng busina na medyo mas rinig. Kasi yung busina niya ngayon currently is, ano, beep beep. Isa pa pala na pinadagdag natin for Kaye is the cherry on top. So, papakita ko siya sa inyo. Ito na siya. Dun, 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 dun. Tadan! <laughs> So, this is my baby for my baby. Ayan, kapapakabit natin siya dito. So, bagay, diba? Bagay. So, yan. Hintayin natin sila, kuya, kasi ginagawa pa nila yung ibang parts ng bike. Mamaya-maya, papakita ko sa inyo pag nakabit na siya. So, yun. So, after hours and hours of hard work ng ating MPH team, tapos na si Kaye. And guys, ang dami nilang nilagay dito. So, hindi ko alam saan ako magsisimula, but let's start off with the side mirror. And then, meron tayong nilagay na, nagpalagay din tayo, of course, ng Denali lights from MPH. And meron tayong horn from Denali din. Tapos, guys, grabe, kung makikita nyo lang yung nasa loob nitong seat ko, sobrang ganda ng pagkakagawa nila ng wirings. As in, napakalinis. But, yun, aside from that, eto na, the cherry on top, ang aking, what's this? MIVV carbon pipe. Guys, pala, naglagay din tayo dito ng yung ating Touratech na pannier. So, hindi ko lang siya kinabit now kasi sobrang ganda ng pipe ko. Of course, from MPH. Meron din tayong quad lock dito na may built-in charger na. So, sinet up na din nila yung wirings and all. Medyo madugo siya, kaya super kudos sa MPH team. Sobrang galing nila mag-set up. So, yun. Para, syempre, naka-charge yung phone natin. And we also had our tires changed kasi medyo hindi na siya okay. So, pinalitan na din natin siya. And yung overall maintenance ng bike. So, grabe sila dito. Chinek nila yung bolts. Nagpalit tayo ng oil for the bike. <laughs> Nagpalit tayo ng oil, tapos yung brake fluid, pinalitan na din natin. And then, yun, I think ready na siya for Ironman. Yes, Boss Ironman ready na. Maintained na si Kaye para sa ating challenge. And yun guys, I just want to share na sobrang happy ako with What MPH did to my bike. As in, nakita ko gaano sila ka-hardworking buong araw. Talagang tsinagaan nila. Hindi basta-basta. I saw what they did. Talagang everything super pulido. So, thank you, thank you, MPH team. Shout out, of course, to Lawrence Macalino and Sir Pipoy. Alam mo na yon. And of course, the boys. Thank you, thank you. And yun lang, guys. Wish me luck. Let's go.